Ruffa Mae Quinto binigyan ni Willie Revillame ng isang milyong pisong pampiyansa.
Para sa aking balitang showbiz, sobra-sobra ang pasasalamat ni Ruffa Mae Quinto kay Willie Revillame matapos na ito ang magbigay sa kanya ng isang milyong piso para pandagdag niya sa kanyang piyansa. Kinumpirma ito ni Ruffa Mae nang dumalaw ito sa T V show ni Willie kung saan doon niya sinabi na tinulungan siya ng T V host. Ayon kay Ruffa Mae, hindi lamang ang audience ng game show ni Willie ang natutulungan ito, kundi maging siya ay tinulungan din ito. Ayon naman kay Willie, kumakain siya sa itaas ng isang restaurant nang makita niya sa ibaba si Ruffa Mae. Nang kumustahin niya raw ito ay doon niya nalaman na kalalabas lamang nito mula sa opisina ng N B I kung saan ito nag-overnight dahil inabutan ng pagsasara ng korte ang paglagak nito ng piyansa. Si Ruffa Mae ay dumating sa Pilipinas noong January eight lamang mula Amerika upang harapin ang fourteen counts na violation ng Section eight ng Securities Regulation Code. Boluntaryo itong sumuko sa N B I at pansamantalang pinalaya noong January nine matapos makapaglagak ng piyansa na umabot sa one point seven milyong piso.